Mula sa Manila Bay, kitang-kita kung paano lamunin ng napakalaking sunog ang mga bahay sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila noong nakaraang Nobyembre 24. Mahigit 2,100 pamilya ang nawalan ng tirahan sa sunog na tumagal ng 6 na oras bago ito tuluyang naapula. Si dating Mayor Isko Moreno Domagoso agad binisita ang mga nasunugang kapwa taga-Tondo.
Una, ang aming grupo ay nakikiisa sa inyo. No? Mahirap masunugan talaga. Pinilit namin maging maaga ngayon para mamaya kahit papaano makabili kayo kagad ng inyong gamit. Ha?
Sabi niya, malapit sa puso niya ang mga taga-Isla Puting Bato dahil lumaki siya sa katabing Parola Compound kaya't batid niya ang mga hamon sa buhay ng mga biktima.
Wala pang ICTSI. Diyan kami nakatira sa Parola. So, bakit ko binanggit? Sa mga nanay na nandito ngayon. Yung mga nanay, tatay, no, na nandito. Huwag ninyong susukuan ang inyong mga anak. Dahil kung nangyari sa akin na ako'y makaangat sa buhay, sa tulad ng tinitira nyo ngayon, ay pwede rin mangyari sa mga anak ninyo.
Paalala ni Domagoso, ang pinakamahalaga ay ang buhay dahil ang mga naabo ng mga gamit ay napapalitan.
Bagamat kakaunti lang ang aming kakayanan na tumulong, ang pinaka-importante ngayong umagang ito, buhay lahat at walang naging biktima o nawala sa ating pamilya. Yung gamit, nabibili yon. Nawawala, nabibili. Plywood, nadudurog, nasusunog, nabibili. Dos por dos, and so on and so forth. Ang importante, buo ang inyong pamilya, sama-sama pa rin tayong lahat.
Bawat pamilyang nasunugan ay nakatanggap ng tig 5,000 piso mula kina Domagoso, Vice Mayoralty Candidate Chi Atienza at Representative Ernesto Ernix Dionisio.
Ang ating magaling na Congressman, Ernix Dionisio, at ang aking partner na si Vice Mayor Chi Atienza, kami nagsama-sama ng resources. O, bawat isa sa inyo, simula rito, meron kayong ano, no? O, alam nyo naman, pag sa amin, mabilis lang, ano? Hindi kailangan mataranta, hindi kailangan matakot baka mawalan. 2,100 14 families. Simula rito, magpasa hanggang dulo. Hindi nyo kailangan magtulakan. Simula rito hanggang dulo, hanggang labas, bawat isang pamilya tatanggap ng 5,000 pesos.
Ang sagot ng mga benepisaryo, ngunit agad silang pinutol ni Domagoso.
Huwag niyo munang intindihin yung politika. Okay lang yon. Malayo pa yon sa Mayon. Ang intindihin natin ngayon, magkaroon kayo ng panggastos at ngayong tanghali, ngayong hapon, makabili kayo kagad ng bubong, 2x2 at plywood nang may masilungan na naman kayo muli kahit papano kaysa kayo'y nasa kalsada at kung saan-saan pa.
John Escosio, Radyo Inquirer Online. Bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.